So what's up guys, so for today's video guys, so nakikita nyo naman may pakain ako dito sa likod. And ngayon nahakot tayo kasi meron tayong sinisimulan ulit na isa pang negosyo na kailangan eh mapalaki natin to ano. So yun guys, so samahan nyo lang ako kasi hahakot ako ngayon. So yun guys, no, papunta na tayo. So ito, pakita ko lang sa inyo yung daan dito. Yan, so sa mga ano dyan, sa mga bagong pwesto dyan, so pakiuna-una naman po ng kalsada dito. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan, ganyan po yung kalsada pa dito sa amin. So, pero ano pa naman yan? So, iba-iba na ngayon kasi medyo marami-rami na rin yung may semento. Dati po, kadalasan dito, karamihan, halos ganito lahat ang daan. Kaya doon sa mga nakapwesto dyan ngayon, so ito yung unahin nyo, kalsada. Oh! Tapos dalawa doon.
Kumuha na kayo ng kumuha ngayon, di na maubusan ng stock.
Hindi na.
Nakakuha na ulit.
Nakakuha na uli isa. Hindi ko nakakuha.
Sa ulan, ini isa.
Oh, di na yun.
Dami pa natin sa budiga.
Dalawa dyan, dalawa pa.
Nasa budiga isang forward pa yun eh.
Forward yun.
Sa puruan pa.
Tatlo itong kinuha eh, binabado isang forward, kumuha pa ulit. Tapos ito.
Parami na ngayon ang ano. Ang hakot niya, gawa ng ano, yung mga star grower ngayon.
Malakas ng pakain.
Ano na eh? Malakas na yung pakain. Hindi na. Hindi na. Ibalagbag mo yan. Yan. Ayos yan.
Okay, sa angkas.
Tapos sa dinay. Pass.
Ay, sa pare.
Isa. Thank you pare.
Thank you.
Yan. Thank you kuya.
Hindi na talaga tulak niya na eh.
<laughs>
Para dili, para
Ayos.
ano ulan?
Hindi na yan, hindi na yan.
Kalis ng bagyo eh.
Iba lang sigurado. Nakalis na pa. Oh! Yan, may karga na tayo. So, alright. Tayo na.
So yun guys, no, sobrang ngalay natin. And malapit na tayo dito sa bahay. So yan. Ito yung papasok sa amin. Ipakita ko lang sa inyo yung bundok Banahaw. Ayan guys. So, napakalapit ko lang sa bundok Banahaw. Yung mga gustong pumasyal dyan dito. Napakaganda dito. Wala pong bayad. Papahinga lang tayo, tayo nangangalay na. Ayun guys, no, nakarating na tayo. Ayan. So papakain lang tayo ng biik. Kasi kailangan ito pameriendahin. Alas 11 na rin kasi. So nagpapamerienda tayo ng mga ano, ng mga biik. Ayan. Ayan biik natin. So pinapamerienda natin. Ganyan lang. So nagbi-business tayo ng ano, ng pagbababoy. So isabay na rin natin yung pagbi-business natin ng feeds, di ba? Kasi naghahakot din naman tayo eh. Hindi, magbenta na rin tayo ng pagkain. So yun yun. Ayun yung rason kung bakit pinasok ko talaga din yung pagninegosyo ng feeds. Kaya kita nyo naman, di ba? Medyo nagkasakit nga lang yung iba dito, kaya kita nyo, payat. Labas ng buto. Diba? Pero okay yan, pasok yan. Pasok sa timbang yan. Diba? Nandito yung ating hinakot. Diba? So ayan, magbababa lang tayo ng pakain. So ibababa lang natin to kahit medyo mabigat. Ang isang sako nito, syempre alam naman natin 50 kilos yan. Kaya hindi rin basta yung magbaba niyan and hindi rin tayo sanay maghakot, magkargador ano. Hindi tayo sanay dyan. Parang hindi galing ng Japan ano. Siyempre sanay tayo diyan. Iba nga lang yung pamamaraan natin ng pagbubuhat. Hindi katulad dun sa mga kargador talaga ano. Talaga sila ay ano, halimaw kung magbuhat, sa ulo pinapatong. Ako kahit papano lang. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano ko magbuhat. So yun guys, buhat lang tayo.
Guys, no, at gusto ko lang i-share sa inyo kung kayo nagbabalak kong garning negosyo. So tamang-tama ho are sa mga nagbababuyan na kailangan ho ay meron tayong sideline. At ito yung isang pinakamaganda hong isabay natin sa ating pagninegosyo ng babuyan, ang magtinda na rin ho ng mga feeds. Kasi yan yung angkop sa lugar natin kung tayo ay nagbababuyan. Siyempre, hindi naman imposible namang tayo lang nagbababoy doon sa lugar na yun. Siyempre, kaya nga tayo nagbababoy doon, meron din mga nagbababoy. <laughs> Banawagon tayo eh. <laughs> So yun guys, now, kailangan talaga kung kayo magtatayo ng garning negosyo ay kapital na ho ang bulsa, kapital pa ang katawan. Ayan guys, yun lang yung may advice ko sa inyo. Kasi kapag ka nag-uumpisa kayo, ay siguradong hindi kayo magkakaintindihan kung paano magbuhat niyan. <laughs> Kasi nga ho, hindi ho biro ang magbaba niyan at magbuhat niyan. Mapapaisip ka talaga. <laughs> Kaya guys, napakahalaga na kailangan eh, Handa tayo sa ganitong negosyo. Kung tayo magbubuhat, ay talagang kailangan ihanda natin yung sarili natin, lalo-lalo na yung katawan natin, dapat nasa kondisyon yan. <laughs> Para pagkagat mo ng dila, ay siguradong hindi mo matutuluyan yan. Kasi pag natuluyan mo yan, ay hindi ka na makapagsalita kinabukasan. <laughs> Guys, no, kaya kung kayo ay nagbabalak ng garning negosyo at kayo may babuyan, ay mainam ho ang garning negosyo. So yun guys, no, talaga lang hindi na magkaintindihan. <laughs> So guys, hanggang dito na ito video na to. Okay.